rin uh, ko kung nakalating sa Utah, panood ito, viral dito sa Cabanatuan area. Dito naman, wala silang binabanggit na partikular na pangalan ng kandidato. Ang nag-post lang ata dito, ang gusto lang nila, maimbestigahan daw po ng Comelec, kasi do sa may uh, isang convention center sa barangay Bitas, Cabanatuan City, Nueva Ecija, uh, may mga naghahakot daw po ng mga tao, jeep-jeep, ano, uh, yung mga tao uh, nagsimulan ng na alas 9, pagkatapos ang kumakalat do po doon ay nagbi may nagbibigay sa kanila ng uh, isang libong piso Director. Uh, well ang ang point lang naman nila sana may imbestigahan do po ito ng COMELEC uh, wala naman silang tinutukoy kung sinong kandidato ang gumagawa nito baka lang daw po nagkakaroon ng bilihan ng boto Director. Ako tama po yan at napagbigay alam na po sa amin yan at agad kumilos po yung aming election officer at provincial election supervisor dyan. Pinuntahan nga po yung lugar na yan. Meron Aha. na po kaming person of interest. Aha. Medyo nasa sentro na po kaming mga kandidato na involved dyan. Kaya nga po hinihintay namin yung kanilang investigation o yung finding report para hmm. malaman natin meron ba talaga naganap na vote buying. Meron bang tinitignan din po namin kung may abuse of state resources dahil ano po yan eh, public property. Yun Baka mamaya may nagamit pang pag-aari ng pamahalaan. Lahat po yan ay tinututukan natin at tinitignan natin at hit po natin yung report ng aming election officer. Ayon sa nagtama pala. So nag na po kayo na imbistigahan pala ito, Direktor? Tama po kayo at ako kagad po yung ating mga tauhan doon nung naipagbigay alam. Kaya nga po itong sinasabi natin, kita nyo po, maipagbigay alam sa COMELEC po mm yung mga maaring paglabag sa batas. Hindi po namin babaliwalain yan at gagawin namin ang abot na ang aming makakaya ng sa gayon. Maimbestigahan kagad at makakalap ng ebidensya kung meron man. Bagay o, kasi itong nakita ko, yung pati yung audio nung nagre-report, parang isang local station doon, wala naman silang binabanggit na pangalan ng politiko. Ang gusto lang nila, uh, maimbestigahan ng COMELEC kung mayroong nagaganap ng bilihan ng boto at ma mahinto no, para wag, wag mabahiran yung nalalapit na eleksyon, Director? Opo, at makakaasa po kayo agad pong isinagawa ng ating local election officer po yung bagay hmm. na yan. Isa pa po, sa gawin naman daw po ng uh, Laguna, Pagsanhan area, may namimigay doon, sabi nila, ay uh, parang ano, yung tulong ng gobyerno na yung AX. Uh -huh. Uh -huh. AX. Pero yun hong application form, may, may mukha ng, hindi namin may pakita sa telebisyon, may mukha po ng politikong tumatakbo sa Laguna na uh, una, pinapayagan po ba yun? Halimbawa, halimbawa AX ng gobyerno, no? tapos yung form na susulatan, may mukha ng kandidato, pwede po ba yung ganon? Alam nyo po, sa lahat po ng kalalabasan ng mga mukha, pangalan ng kandidato po ngayon, kahit mm. walang nakalagay na position of vote for, sabi ng Korte Suprema sa Chavez versus Comelec, eh yan po ay indirect campaigning na. na Kaya po kung gagamit sila ng resources mm. ng pamahalaan para dyan sa mga bagay na yan na hindi naman dapat abuse uh, of state resources po yan at kung yan ay eh gagamitin nila para alam nyo po, yung vote buying, hindi naman po yan pamimigay ng pera. Yan po yung pangangako, promise or offer of anything of value kasama po yun. Yan mm -mm. po, kung mga ngako sila na ganyan, kahit hindi pa man naibigay yung ayuda, e eh, vote buying na po maituturing yan. Hayaan nyo po, at ito yung iimbestigahan po ng Comelec. Ayan, nagkalat daw po ngayon yung application form na yun sa may partikular sa Pagsanhan Laguna, uh, Director, ano, at uh, maimbestigahan din siguro. Anyway, uh, meron ka pa na, son? Okay na. Okay na tayo. Baka meron po kayo mensahe na nakakatuwag, Director, kayo at ngayon ang Comelec ay napakabilis umaksyon. Ha? Pagka may sumbo, Um, uh agad po tumutugon ng COMELEC ka uh, Director Laujangko. Maraming salamat po. Ito po ay utang ng COMELEC sa ating mga kababayan dahil po ang ating halalan, yan po isa grado yan ang boses natin. Kaya nga po hiling natin din sa ating mga kababayan, tulungan niyo po kami na maram po maidala sa hustisya yung lumalabag sa batas at tigit sa lahat po. Eh dapat po ang ibinoboto po natin ay eh, yung marunong sumunod sa batas. Kaya po sila nagpapahalal sa inyo, either maging tagagawa ng batas o tagapagpatupad ng batas. Eh kung ngayon pa lang po inaabuso nila ang batas at hindi nila sinusunod, eh wala po tayong aasahang matinong servisyo sa kanila. Maraming salamat po sa Jensel Nelson at mabuhay po kayo.